Oh my God. So grabe ang pilahan ngayon dito guys. I did not expect this. Hello guys, nandito naman tayo sa Diwata Pares Overload kung saan si Diwata meron na namang bagong menu guys. Ano kaya to? Tingnan natin kung gaano kadami yung tao dito ngayon sa paresan ni Diwata. Oh my God. Ang daming tao ngayon dito sa paresan ni Diwata guys na kumakain. Grabe. Nagsiksikan ngayon ang mga tao guys. So grabe ang pilahan ngayon dito guys. Hindi ko inakala guys na ganito ang sitwasyon ngayon. Ito na po ang sitwasyon dito sa paresan ni Diwata. Sobrang daming tao ngayon na kumakain. Wow, grabe guys. Hindi ko inakala. I did not expect this sitwasyon ngayon sa paresan ni Diwata na ang daming tao na kumakain ng uh, fried chicken, pares, bulalo at marami pang iba. Sa ngayon guys, hindi ko pa nakita ang bagong menu ni Diwata. So, mag-ikot-ikot tayo guys. Baka may makita tayo na customer na kumakain sa bagong menu ni Diwata. So tara guys, ikot-ikot muna tayo guys. May nakita ako ditong bagong lutuan ni Diwata guys. Hindi ko pa nakita to dito dati. So ngayon ko pa lang nakita itong uh, machine. Ewan ko lang kung para saan to guys. Yun, grabe. Siksikan ang mga tao dito ngayon. Uy, mga student, kumakain sa paresan ni Diwata. Grabe guys, halo-halo ang mga tao ngayon dito guys sa paresan ni Diwata. May mga riders, estudyante, mga workers para matikman naman ang mga bagong menu ni Diwata dito. May nagbitbit ng bagong menu ni Diwata. Ito na yata yun guys. Oh. So yan po guys, ang mga bagong menu ni Diwata guys. Daming pagpilian guys. So ito na yata guys, yung ibang menu ni Diwata guys na bago. Uy, ito yata guys, yung crispy pata sa halagang three hundred. Grabe, maraming pagpilian dito guys. May ano, ano yata to? Mami. Hindi ko pa natikman to guys at may bulalo pa. Grabe, ito yung pagpilian niya. Oh, ito yung ulo guys. Ang dami. Ang daming uh, toppings. Ito na pala yun guys. Grabe, laki pala guys. Sa halagang eight ninety-nine yata to sa nalaman ko sa social media. Pare. Nakita na natin ang bagong menu ni Diwata. Yun po ang crispy ulo ng baboy. Ang laki pala yun guys. Sa halagang eight hundred ninety-nine pesos lang. Grabe, sulit pala yung presyo na yun sa bagong menu ni Diwata guys.